Oh, sinasabi namin huwag ka umakyat, diyan ka na.
Diyan ka na. Hindi makababa.
Di ka na makababa. Ang galing-galing umakyat, no?
Nakaakyat ka, di ka makababa, Dani.
Oo.
Paano yung pagkababa?
Paano man?
Sabi ko sa'yo. Diyan ka na tumira. Ano na, mabigat yun.
Napakabigat nyo.
Ang galing-galing mo mag-ano. Hindi maano yan na, tatay.
Paano ka ba? Kung paano ka umakyat, ganun ka bumaba.
Papadali pa ako.
Nakalimutan. Nakalimutan.
Nakaakyat eh, hindi makababa. Magpag-tustos ka lang.
Tanga ka. Ang sabi namin, ayusin mo. O, dyan. Oh.
Paghinay, ha? Paano ka kasi umakyat dyan?
Kung bumaba ka, yung kung paano ka umakyat, ganun din ka bumaba. Sama yung pamapaa mo.
Hintayin mo.
Niya, iruwi, nakalimutan kung paano ka bumaba. Kung paano ka bumaba, ganun ka yung ano.
Para kang tuko.
Lagi ko pa nung hagdan.
Mabigat yan.
Madulas kasi ito, madulas.
Han! Tulong! Hindi na nakababa. Oh, diyan ka na.
Pag kumapit ka dyan, oh,
Oh, ang taas niyan, guys. Oh. Taas niyan.
Tawagin mo si Juan, oh.
Sandali, kuha yung ano. Kuha na yung ano. Yung hagdan. Ah, sige, kuha, inukuha na.
Nagiging ang problema niya, puro
<laughs> Oh, inano na yung hagdan.
Baka may talog na kuryente.
Dadali ka sa kuryente pa.
Hindi pwede idikit. Sandali lang.
Oo, matamaan.
Dapat hinahayaan na lang dyan sa puno.
Nakakaya hindi makababa.
Nanginginig yung tuhod ko. Parang yun eh.
O, kotse. Titipakin pa kotse.
Hindi na.
Diyan ka na lang. Diyan ka na lang.
Bigat pa naman itong hagdan na to.
Paano ka kasi dyan bumaba? Ganon ka rin sana
Eh, kung paano ka umakyat?
Paano siya umakyat? Ganun siya bumaba.
Diyan ako malalaglag sa hagdan.
Hawakan.
Hawakan nyo.
Hawakan niyo! Hawakan niyo! Hawakan niyo! Hawakan niyo! Hawakan niyo! Nanginginig na yan.
Saan ka ba umano? Saan ka ba?
Dito ba?
Oo.
Atras, atras lang. Yung paa mo, Gracia.
Sige, atras mo.
Pababa. Yan.
Atras.
Yan.
Ayan, oh.
Yan.
Ay, kakapo na nakapunta.
Visit! Nakalimutan ko kasi.
Nakalimutan. Nakalimutan.
Naman mo. Sige, kaubos mo, pinagagabaan ka.
Akyat-akyat ka pa, ha?
Nakalimutan daw kung paano siya tumaas.
Hindi ka nakababa.
Magaling umakyat, hindi makababa.
Hinabol ka, kaban ako.
Lagi naghihinang.
Para ka ng unggoy.
Saan ka dumaan paakyat?
Dito.
Dapat nung saan dumaan paakyat,
Pababa kasi mahirap, madulas.
Balik na, babalik na tayo.
Oo.
Mo yan.
Balik nyo yan doon.
Tumba, tumama sa kotse.
Dati may kagay, bangin kung di rin makapaingiklop. Nakapagisan yung kumot mamaya. Parang kan pa, para yung owl, owl. Doon.
Pakita mo sa kanya video.
Kaya yung ano, unggoy.
Kuha-kuha ka pa ng santol, ata.
Kuha-kuha ng santol.
Sabi ko pinapayagan si Lawrence yan, Sir Lawrence. Yung santol ko malaki.
Oo.
Yung hagdanan na nanatili na nakalubog na.
Yan, yun ang nakuha ng santol. Ito yung nakuha niyang santol. Loko eh. Nakalimutan daw niya kung paano siya nakaakyat.
Pinagpapawisan na sa takot.
Bilis lang daw, akala niya nag-video ako.
Eh, nakakatuwa ka kaya? Parang nakasabit na ano doon, unggoy.
Unggoy!
Pinapawisan na ako.
Ah, pinagpawisan niya, tignan
Ay, siya, tutak dito.
Tingnan mo naman.
Gumagalaw yung tuhod ko.
Sumasayaw!
Mahangin kasi sa bahay. Ang daming langgam ng hagdan.
Hinayaan mo muna doon isang oras.
<laughs> Yung nga gagawin ko eh. Yung nga gagawin, yung ginawa niya mga santol.
Hindi ka mo, wala nang antik yan. Kung may antik pa yan. Meron? Meron, kuya?
Hinayaan mo muna isang oras doon.